Huwag mo sabihin, susunduin mo si Jordan. Ngayon nakaschedule ang visitation niya. So you have no right to be here. Umalis ka na.
Shaira, oo naman. Nagpunta ako dito para mag-abot ng vitamin. Diba sabi mo, selan ng pagbubuntis mo. Concerned lang. Pero actually, nagtataka ako eh. Parang kasi ang lakas-lakas mo. Ano mo, umabot ka hanggang dito sa clubhouse. Paisip ako, di kaya, nagsinungaling ka tungkol sa pagkaselan ng pagbubuntis mo. Para maawa, obliga si Jordan, alagaan ka.
Pwede bang huwag kang tamang hinala? Tsaka, huwag ka na mag-pretend na concerned ka sa akin. May padala-dala ka pa na vitamins. Alam ko naman nandito ka kasi gusto mong bakuran si Jordan. Kasi natitreaten ka kapag nasusolo ko siya.
Ako? Threatened? Shaira, hindi ako threatened. Ako ang pinili ni Jordan.
Kunwari ka pa. Alam ko, inggit na inggit ka. Kasi sobrang excited ni Jordan dito sa baby namin. Diyan kaya sa baby mo, excited din kaya siya? I don't think so. Kasi diba, hindi niya naman kaano-ano yan.
Alam mo, kahit na hindi si Jordan ang biological father ng baby na to, nangako pa rin siya. Nangako siya na alagaan niya, mamahalin niya na parang sarili niyang anak.
Siguro nga, mamahalin niya. Mga mangilan-ngilan na months. Kasi kapag lumabas na yung junior namin, tingin mo, papansin niya pa yung anak mo sa labas? Ah. <laughs>
Alam mo, wala akong karapatan na insultuhin ang baby ko.
Gusto mo akong saktan? Oh, ayan oh. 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 Sige na. Sampalin mo ako. Gamitin mo yan oh, yung putol mong <laughs> daliri. Sige na! Sige na. Alam ko namang kating-kati ka, nasaktan ako. Pero hindi mo magawa kasi di ba, ayaw mo magmukhang masama sa mata ni Jordan.
Ano ba? Shaira, bitawan mo nga ako.
Sige na! Sige na!
Cristy! Bitawan mo ako! Shaira! Shaira!
Shaira, sorry! Sorry!
Okay ka na? Okay ka na?
Shaira, sorry. Hindi ko talaga sinasadya. I'm so sorry.
Anong hindi mo sinasadya? Tinulak mo ko!
Hindi.
Shaira, ayos ka na?
Sorry talaga.
Tinulak mo.
Anong ginawa mo? Nakita ko tinulak mo siya eh.
Hindi, Jordan, hindi. Hindi ko yun sinadya.
Ano? Ako na yung sinaktan mo. Ako pa yung papalabasin mo sinungaling. Jordan, nananahimik ako dito. Sinugod niya ako kasi galit na galit siya sa akin kasi ako yung binibigyan mo ng atensyon. Alam mo, wala na siyang pakialam kahit malaglag yung anak natin.
Jordan, hindi yan totoo. Hindi. Jordan, huwag ka maniwala.
Tama na! Tama na!
Hindi ko yun gagawin.
Paano mo nagawa to? Pananagutan ko nga yan eh. Pero yung sarili kong anak, sasaktan mo?
Jordan, hindi ko yun ginawa. Hindi ko yun ginawa. Hindi ko sinadya. Bakit hindi mo muna ako pakinggan?
Tama na, Cristy. Umuwi ka na lang. Doon na tayo sa bahay mag-usap, please.